Good morning mga kamigo natin dyan. Ayan, yan, galing tayo ng jogging, no. So dito tayo ngayon sa Tagum, no. Sa lagi natin dyan joggingan dito sa Tagum City Hall. Yan, pakita ko sa inyo. Yan, oh. Dito tayo sa Tagum City Hall. Ayan, sa Tagum City Hall yan. So today is Friday, no? Ay, Friday nga ba? Meron tayong i-upload, meron tayong ipapasilip lang dahil magpapaandar na kami, no? Yay! So malapit na kami umuwi. Siguro next week by Tuesday siguro uwi na kami. So mamaya magpapaandar kami. Tapos sa Sabado maglo-load. Tapos mag-ayos ng mga tolls sa Lunes, mga siguro by Monday, Tuesday makauwi na rin siguro kami. So yun, congrats sa Blow Boys, no, kasi tatlong makina, walang di nag-failure. So lahat yun maayos at sana mamaya pagpaandar namin maging okay yung pangatlong makina yung ginagawa namin. So ayun, ipapakita ko na sa inyo yung mga previous namin na ginagawa at saka yung kung hindi ko pa nabura, no. Saka yung mamaya sa pag-andar namin, papakita ko din. Sana okay yung lahat ng makina, no. So time check is siguro mga 5:45 na siguro ngayon. So maya maya lang ay uwi na tayo dahil papasok pa tayo, no. So yun, congrats ulit sa mga Blow Boys at saka sa company namin, no, dahil nagampanan yung mga kailangan ng kumpanya na ginagawa namin. So congrats sa lahat. So yun, shout out pala sa mga nandyan sa ibang bansa, no? Lalong lalo na sa mga OFW natin na patuloy na lumalaban para sa pamilya nila. Pagpasensyahan nyo na yung aking mga video, no. So yun, sa mga bago dyan at napadaan sa aking channel, please subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa aking bagong video. At siyempre, like, share na rin. Salamat sa lahat sa suporta nyo dito sa akin sa Tagum, no. At siguro by baka sana itong kuan makasahod din ako. 22 siguro ba, 23, mga 24 sana makasahod kasi malapit na talaga mag $100 eh. Malapit na talaga mag $100 yung ano ko, no, yung revenue. So kasi pag mag $100 na yon, ibibigay na yun ni YouTube, no, makasahod na rin tayo. So tapusin ko lang to mag-exercise dito tapos uwi na rin tayo.
Medyo lumiliit-liit na rin yung ano natin, yung bilbil natin. Kasi 3 times a week ako nag-jogging, tapos gym 3 times a week din. So depende na lang sa pagod, no, sa trabaho. Pag medyo light lang ang trabaho, makakapag-gym tayo. Pero usually sa umaga nagjo-jogging talaga ako. Kaya medyo gumaan na tayo ng konti at pumayat.
Wow!
<laughs> Pumayat ko sa lagay na yun. Pero at least nawala na yung ano ko, bilbil ko. May konti pa naman pero konting ano na lang yan, konting diet na lang. Hindi na tayo kakain pag nasa Manila na tayo kasi wala masyadong mabigat na trabaho, no.
So yun, nandito na kami sa trabaho, no, sa planta at pinapaandar na namin yung pinakahuling makina na ginawa namin at sana'y ay magaling, maayos tong pagpaandar namin at hindi magkaroon ng problema para makauwi na kami sa kanya-kanya naming pamilya. At mahigit 3 buwan na kami rito, 3.5 buwan na, kaya medyo namimiss na namin yung mga pamilya namin. No? Sana hindi magka-problema tong pangatlong makina na to. So, eto na.
Ha? Walang supply oil yung ano, number 1. Meron? Meron. Ha? Pangit ang tunog. Bakit walang lagas?